Magandang hapon guys! Magluluto ako ngayon ng lumpia Shanghai. Pero ang gamit ko guys ay pork giniling, sardinas. Ayan, sardinas, isang maanghang, isang hindi maanghang. Nalagyan ko siya ng carrots, ang gabi, labanos, at saka spring onion. Gagamitan ko muna siya guys ng meat grinder. Lagyan natin dito yung carrots. At saka itong gabi. Radish. At saka spring onions. Ayan, magkakasama na lahat. Set aside muna natin guys. Buksan muna natin itong sardinas. Saka ito pang isa. Tapos, salain natin guys. Kasi yung laman lang ang kukunin ko. Ayan, lagyan natin dito guys sa isang lagayan. Ayan. Ayan, i-grind na natin to guys. Takpan lang natin. Lagyan natin to. Ayan guys, nagiling na siya. Lagyan natin tong sardinas. Ayan. Lagyan natin konting sauce para may lasa na siya. Tapos, igiling ulit natin. Ayan guys, tapos na. Ayan, ihalo natin to guys dito sa giniling na baboy. Ayan, lagyan natin guys ng bawang. Tama na isang kutsara. At saka paminta. Ayan. Lagyan din natin guys ng oyster sauce. Ayan, konti lang. Lagyan din natin ng isang itlog. Ayan. Tapos, haluin natin. Ayan guys, tapos ko nang i-mix. Ayan, balutin na natin. Maglagay lang tayo guys ng konti. Tapos, ikalat lang natin ng ganyan. Ay! Ayan. Ayan, may kasama pa siyang buong carrots guys. Sama na natin yan. Tapos, balutin lang natin guys ng ganyan. Ayan, tanggalin mo natin itong iba.
Diba? Magugustuhan to ng mga anak nyo. Pwede nyo lagyan din ng cheese, guys. Para makain ng mga anak. O, yan. Ayan, iprito na natin, guys, ang lumpia. Ayan, medyo malaki, guys, yung gawa ko kasi kakaunti na yung lumpia wrapper. Ayan, baliktarin natin, guys. Ayan guys, nakaluto na ako ng lumpia. Marami-rami din. Mas dadami sana kung yan ay small wrapper. Kaya lang malaki itong wrapper to, guys. Kaya malaki din yung aking pagkaluto, pagkagawa. Ayan guys. Ayan, kain tayo. Ito na yung aming hapunan. Lumpiang sardinas na may giniling na baboy. Thanks for watching, guys. Bye. God bless.